Foreman, pinatawag mo daw ako. Ay, oo. Putol ka ng mga bakal, yung mga 9 mm. Ilan, Foreman? Mga 100 piraso, 1 meter ang sukat. O, sige, Foreman. Nasan pala yung metros mo, Foreman, at saka yung lagaring bakal? Lagaring bakal, aabutin ka ng samsam doon. Ang gamitin mo, yung angle grinder ni Patwick dyan. Angle grinder? Ano yun, Foreman? Anong angle grinder? Angle grinder. Ayun, oh. Ah, vice grip. Akala ko kung ano. O ano, alam mong gamitin yan? Oo naman, Foreman. Anong ginawa mo sa akin? Pinanganak nung 2022. Ang yabang mo, ah. <laughs> O sige na, putol ka na. Kailangan na yung mga bakal dito. O sige, Foreman. Mag-ingat ka, John John. Delikado yan. Ay, eto nga pala, oh, samalin. Protection mo sa mata. Samalat, Foreman. Uy, pre. Bakit, pre? Bakit parang takot na takot kang gumamit ng angle grinder? Marunong ka ba niyan? Marunong naman, pare. Kaso, takot akong matalsikan eh. <laughs> Pambihira. Tapos ang gamit mo pang bala, diamond cutting disc, eh pang konkreto yan. Ha? Eh, si Foreman kasi eh. Eh, ito pang pinagamit sa akin, meron naman lagaring bakal. Mas mabilis kasi yan. Basta alam mong gamitin. Teka, turuan kita ng tamang paggamit ng angle grinder. O, sige, pare. Ay. Alam mo, pareng Junjun, meron tayong iba't ibang klase ng bala o disc. Ha? Merong para sa cutting at meron para sa grinding. At ang dalawang disc na to ay para sa cutting. Anong pangalan nila, pare? Ang tawag dito ay diamond cutting disc. Ito naman, cutting disc metal. Meron din pang stainless nito. Marami pang klase ng disc, pero ito lang munang dalawa ang available. Next time, bibilhin ko lahat yon para maipakilala ko sila sa'yo, pare. O di, ibenta natin yung grinder mo, pare, para meron tayong pambili ng mga bala niyan.
Ngayon naman pare, ituturo ko sa iyo ang tamang pagputol. Ang ikot kasi ng angle grinder, pareng Junjun, ay counterclockwise kung titignan mo siya sa part na to. Ah, salungat siya sa ikot ng orasan, no, pare? Tama. Kaya kapag nagpuputol ka, ganito lagi ang posisyon. Nasa kaliwa lagi ang blade. Mapabakal, semento o kahoy. O di yung alikabok o kaya talsik sa'yo papunta. Kaya nga meron kang protection eh. Ayan no, yung salamin mo. Hindi pre. Mas maganda sa kabila kasi palayo sa'yo yung talsik. Hindi ka tatamaan para kahit hindi ka na gumamit ng samalin. <laughs> Madalas nang hindi marunong pare, ganyan ang sinasabi. Delikado siya pare. Ito. Tandaan mo pareng Junjun, counterclockwise ang ikot ng grinder natin. So kapag ganito siya, naipit ang bala, itutulak ka niyan. So pwede siyang mag-cause ng aksidente o kaya mabali ang bala na pwedeng tumilapon sa mata mo o sa bahagi ng katawan mo. Unlike kapag ganito siya, papunta doon ang ikot, papunta doon ang grinder. So malayong malayo kahit maipit pa yan. At malayong malayo na kasiraan ka ng bala. Alright? Tandaan mo pare, mas malakas tayo sa hila kesa sa tulak. Ah, ako pre, mas malakas ako sa tulak. Kasi kahit 0.5 nakakakuha ako. <laughs> Hindi yun pre. Loko-loko ka talaga. Joke-joke lang pre, ikaw talaga. <laughs> Di ka na mabiro, masyado ka seryoso. Eh, mabuti pa, sampulan mo na lang ako ng pagputol. O sige pre, panoorin mo ako ng mabuti. Papunta sa akin ng talsik. Oh, pre, ikaw naman. O sige, try ko nga. Wala ka na talagang pag-asa pare.